Para sa kaarawan ni Edwin Caco, Jermay Teresa Lucas, Fatima Lumaday, Ervin, Rosalina, Raimonda, Antonio Jr., Corazon, Malu, Lita, Bienvenido, Eric, Benjamin, Carmelita, Liceria, Mariano, Milani, Gaspar, Natalia, Antonio, Susan, Lucia, Pablo, Romano, Richard, at ang lahat ng mga kaluluwa sa purgatorio na walang nakaalaala. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ngayon po ay Martes, ika-28 linggo sa karaniwang panahon. Paggunita kay San Ignacio ng Antioquia, Obispo at Martir. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Narito ang alipin ng Panginoon. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. At ang Berbo ay nagkatawang tao. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Ipanalangin mo kami, O Santang Ina ng Diyos. Manalangin tayo. Panginoon naming Diyos, kasihan mo nawa ang aming mga kaluluwa ng iyong mahal na grasya at yayamang dahilan sa pamamalitan ng anghel, ay nakilala namin ang pagkakatawang tao ni Jesucristong anak mo, pakundangan sa mahal niyang pagpapakasakit at pagkamatay sa krus, ay papakinabangin mo kami ng kanyang pagkabuhay na maguli sa kaluwalhatian sa langit, alang-alang kay Jesucristo rin Panginoon namin siya nawa. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ihanda po natin ang ating sarili sa pagdiriwang ng banal na Eukaristiya.
Sa ilang ay tinawag ng Diyos, bayang nadala, inangkin ng lubos, pagkat kailan may di pababayaan, minamahal niyang kawan. Bayan umawit ng papuri, sapagkat ngayon ika'y pinili, isang bayan, isang lipi, isang Diyos, isang hari, bayan umawit ng papuri.
Ng Antioquia. After the death ni Saint Peter, so siya na ngayon yung halos tumayong namumuno sa simbahan. At dahil sa kanyang pamumuno ay siya ay pinakulong noong emperor ng Rome. At siya ay dinala mula sa Syria patungo sa Rome. At habang siya ay naglalakbay kasama ng mga kawal, ay sumulat, gumawa siya ng mga liham sa iba't ibang mga communities. At dito siya ay natanyag, no, nakilala siya dahil sa kanyang mga liham. Siya actually ang una na tumawag sa simbahan bilang Catholic Church. No? So sa kanya nagsimula. Kaya at the end, pagdating sa Roma, no, ay sinabi nga niya, mas mamatamisin ko ang magdusa at mamatay kay Kristo No, kaysa ako ay maging makapangyarihan sa mundong ito. Then siya ay itinapon sa Koliseo at kinain, nilapa ng mababangis na hayop. Kaya mga kapatid, tulad ni San Ignacio, tayo man ay tinatawagan, huwag nating ikahiya ang mabuting balita ni Kristo tulad ng ating madidinig sa ating unang pagbasa. Kaya't upang maging marapat tayo sa banal na pagdiriwang, aminin natin ang ating mga kasalanan. Tayo pong lahat, inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa, at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan.
Amen.
Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo.
Ama namin makapangyarihan, ang banal na katawang sambayanan mo ay iyong binibigyang kagandahan sa pagpapahayag ng pananampalataya ng mga martir mong mahal. Ang ipinagdiriwang ngayong pagkatampok sa pagkapakasakit ni San Ignaciong ang kadakilaay dito nakamit, ay magpalakas nawa ng aming loob palagi sa bawat saglit, sa pamamagitan ni Hesukristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen.
Ang salita ng Diyos mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Roma. Mga kapatid, hindi ko ikinahihiya ang mabuting nahahayag mula sa langit ang poot ng Diyos laban sa lahat ng kalapastanganan at kasamaan ng mga taong sumisiil sa katotohanan sa pamamagitan ng kanilang kasamaan. Ang maaaring malaman tungkol sa Diyos ay maliwanag na pag-iisip. Sila'y nagmamarunong, ngunit lumitaw na hangal nang talikdan nila ang kadakilaan ng Diyos na walang kamatayan at sambahin ang mga larawan ng taong may kamatayan, ng mga ibon, ng mga hayop na may apat na paa, at ng mga nilalang na nagsisigapang. Kaya hinayaan na sila ng Diyos sa kanilang maruruming pita hanggang sa magumon sila sa paggawa ng kahalayan sa isa't isa. Tinalikdan nila ang katotohanan tungkol sa Diyos at pinalitan ng kasinungalingan. Sinamba nila at pinaglingkuran ang nilalang sa halip na ang lumalang na siyang dapat papurihan magpakailanman. Amen. Ang Salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos.
Ang langit ay nagdiriwang sa Panginoong marangal.
Ang langit ay nagdiriwang sa Panginoong marangal.
Ang langit ay naghahayag na ang Diyos ay dakila, malinaw na nagsasaad kung ano ang kanyang gawa. Bawat araw, bawat gabi, ang ulat ay walang patlang, patuloy na nag-uulat sa sunod na gabi't araw.
Ang langit ay nagdiriwang sa Panginoong marangal.
Walang tinig o salitang ginagamit kung sa bagay, at wala ring naririnig na kahit na anong ingay. Gayunpaman, sa daigdig
Hangal. Hindi ba't